Guys, may kwento ako sa inyo. Alas 2 ng umaga, may kumakaluskos sa aming bubong. Panahon na naman para ihanda ang aking balisong. Buntot pagi at ang bawang gawing pananggalang. Handa na ang katawan makipaglaban sa aswang. Nang biglang bumukas ang bintana, ako ay nagulantang. Saktong nagkatitigan kami ng di ko kilalang aswang. Binunot ang balisong, di na nag-alinlangan. Habang ako'y palapit, iba ang nararamdaman. Biglang tumigil ang mundo. Di naman ako kinakabahan, pero ba't ang bilis ng tibok ng puso ko? Langhiyang pag-ibig, ang lakas ng amats mo. Minsan nga lang tatamaan sa di pa tao. Lana sa lugar ang tadhana magbiro. Papanain ka nga ni Cupido sa di pa tao. Mama.